Natapos na nga ang pagpapanggap nitong si Tata dahil muli na nga bumalik itong si Venice kung saan kinukuha na nga ang kanyang buhay. Sa pag-akala nito na inaagaw ni nga ni Tata ang lahat-lahat na meron siya. Subalit nagkakamali siya, nasaktan lamang niya itong si Tata ngunit walang intensyon si Tata na ganon. Sumusunod lamang siya sa lahat ng mga inuutos ng kanyang ina upang gampanan ang pagiging Venice. Ngunit wala siyang intensyon na wasakin ang kanyang marriage. Subalit, para wala nang gulo ay tinanggap na nga ni Tata ang bayad niya, malaking halaga iyon. Ngunit matatapos na ang kanyang trabaho sa mga palma at hindi na siya magpapanggap dahil si Venice na ang muling magbabalik at papalit sa kanyang pwesto. Ngunit tila mahihirapan nga itong si Venice dahil nahuhumaling na nga itong si Sir Gob sa katauhan nitong si Tata. At nang matuklasan nga niya na magaling itong magluto, agad niyang pinatawag ulit itong si Venice sa pag-aakala na yun pa rin. Ngunit iba na pala ito. Yun ang totoong Venice. Ang gustong mangyari ni Sir Gob ay magluto siya ng batchoy at gusto niyang isali ang menu ng kanyang lola para ipresenta sa kanilang restaurant dahil natitiyak nitong si Sir Gob na magiging mabenta ito sa mga tao dahil napakasarap nga at napakalasa. Ngunit nagulat ang Sir Gob dahil nag-alibay at itong si Venice at sinabi na hindi niya magagawa sapagkat nagmamadali lamang siya noong mga time na iyon at hindi niya masigurado kung yun pa rin ang magiging lasa. Ang katotohanan ay hindi talaga siya marunong magluto sapagkat si Tata lamang ang may alam sa pagluluto.
Sa kabilang banda,
Sa pag-aakala naman ni Venice ay maging madali ang lahat sa kanyang pagbabalik. Ngunit mahihirapan nga siya unang-una. Marami ngang ipinakita itong si Tata na hindi niya kayang gawin. Lalong-lalo na pagdating sa pagluluto, hindi nga siya marunong magbukas ng kalan. Kaya naman ng mga time na nagluto itong si Tata, nagulat ang kanilang katulong dahil sa pagkakaalam niya si Venice ay walang alam sa pagluluto. Sa kabilang banda, humahabol naman ngayon itong si Vince matapos nga ipakita sa kanyang ninong ang katotohanan kung saan ang abogado na inutusan nila para mag-divorce ay nasangkot pala sa fraud at ang pera nga binayad nila sa pag-asikaso ng divorce paper nila ay tinangay ng naturang lawyer. At bukod doon, magiging invalid ang naturang kasal nga nitong si Francis dahil hindi authorized o hindi valid ang naturang divorce nitong si Vince at itong si Tata ay mananatili pa ring mag-asawa sa batas ng US at Pilipinas dahil Hindi authorized ang naturang lawyer dahil sangkot nga ito sa fraud at peke lamang ang divorce na ginawa nito at pinipresenta. Kaya naman walang bisa ang kasal nga ni Venice at ni Francis, at sa mata ng batas ang tunay na mag-asawa ay si Vince pa rin at itong si Venice. Nanghihinayang si Vince sa pag-alis nga nitong si Venice dahil mahal na mahal pa rin niya ito. Naloko nga siya ng husto dito kaya naman ipaglalaban niya ang pagmamahal niya kay Venice, lalo't nalaman niya na may karapatan pala talaga siya kay Venice dahil siya pala ang totoong asawa at hindi itong si Francis. Tuluyan nga kayang magwawakas ang pagmamahalan nga ni Venice at itong si Francis dahil merong ibang tatayo na tunay na asawa.